Magandang hapon, Nmax B2. Ayaw mag-function ng kanyang remote. Yan. Hindi siya nag-open. Yan. Ayaw. Wala siyang response. Ngayon, ito troubleshoot natin. Tara at panoorin. Simulan natin. Yun, pinakuha natin yung emergency key niya para mabuksan nga tong box. Dito to sa may ilalim. Ayan. Yan, nabuksan na natin. So, ayun, gumamit tayo ng spring para tinulisan natin para ma-shoot natin dito. Tignan natin yung source na positive kung merong ilaw. Okay naman siya, may ilaw. Ngayon, ibabalik natin. Hindi. Tinignan natin yung mga fuses, wala namang putol. Ngayon, yung remote. Yung remote, yan. Pinalitan natin ng battery. Pinalitan natin ng battery. Yan. Yan. Moment of truth, i-check natin. Link. Moment of truth. Yan, okay na. I-check natin. Nag-on na siya. Ganun lang. Dapat importanteng i-double check mo na yung module ng remote. Yun ang importante na meron siyang source ng positive. Kasi pag wala yon, magre-remedyo na lang tayo, magja-jumper tayo galing dito sa positive. Okay naman yung mga fuses. Ngayon, ibabalik na natin. Areglado na siya, mga lods. Yan. Balik mo na yung mga kaha. At functioning na siya, mga lods. Naiikot na yung kanyang knuckle ng kanyang susian. Alright. Okay, road test. Okay na, naibalik na natin lahat. Yan. Road test na. Road test. Testing. Yan. Okay, andar. Alright, ganun lang pagta-troubleshoot pag hindi nagagana yung kanyang key knob. Alright. Alright.